Oo, pulang-pula rito. Happy Independence Day, Indonesia! Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? I hope ay nasa mabuti po yung kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. So today, ito, papasok na naman tayo ng trabaho. So pagdaan ko nga dito sa N I T pa habang naglalakad ako ay maraming banner. Kasi nga isi-celebrate namin dito sa barko ang Independence Day ng Indonesia. At ito nga, pagpasok ko sa trabaho, nakaready na yung mga i-deliver kong amenities para sa mga pasahero namin dito sa barko. Ayan, may mga kasamang wine at fruit plate. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Ayan, sinimulan ko na ang pagdi-deliver para matapos kaagad ako. Kasi nga meron pa akong second batch na i-deliver para sa mga loyal namin pasahero na lagi nagko-cruise dito sa Celebrity. Ito nga yung mga amenities na may kasamang flowers o diba social?
Many hours later.
At ito na nga, pagkatapos ng aking mahaba-habang duty, dali-dali na akong pumunta sa crew mess para kumain at matikman ang masasarap na pagkain ng Indonesia. At pagdating ko nga ng crew mess, eh may haba-haba na pala ang pila kasi nga excited na ang lahat ng hardworking crew member dito sa barko na matikman ang pagkain ng Indonesia. Kaya ayan, pumila na rin ako dito para matikman ko na rin ang pagkain na hinanda nila. Tapos makikita nyo dito sa loob ng crew mess na maraming nakasabit na national flag ng Indonesia, tapos may mga lobo pa. At bukod sa pagkain, syempre hindi mawawala ang free soda para sa lahat ng hardworking crew member. Ayan, shoutout kay kuya na kumuha na. Tapos habang nakapila ako, nakita ko yung kasama ko sa room service na si Kevin na nakaupo na nagsi-cellphone. Syempre mega love shoutout sa kanya. At syempre kukuha na rin akong paborito kong soda. Bali Fanta nga pala yung aking kukuhanin. At nakarating na nga ako dito sa linya ng mga pagkain. Marami silang variety ng pagkain pero syempre kukunin ko lang yung gusto ko. Sabi nga nila, love the food, don't waste. At ito na nga, kumuha na ako ng famous Indonesian fried rice na tinatawag nilang nasi goreng. At kumuha din ako ng Indonesian style egg roll na may spicy sauce na tinatawag nilang sambal telur. At syempre kumuha din ako ng Indonesian style pansit. Tapos kumuha rin ako ng konting karne para matikman. So ito na nga po yung nakuha kong pagkain. Tara, kain po tayo. Let's go!
A few minutes later.
At pagkatapos nga kumain, pumunta naman ako sa dessert station. At ito nga, merong ginawa yung mga pastry chef dito sa barko na Indonesian national flag na cake. At tapos yung isa yung may hugis ng bansa nila. Tapos meron ding cake na sagisag ng bansa ng Indonesia. At syempre meron ding iba't ibang klaseng tinapay ng Indonesia, yung mga specialty nila. Tapos pumunta rin ako sa ibang linya para makita ko yung ibang pagkain nila. Ayan, meron silang ayam kepap, yung sariling version nila ng fried chicken with the spicy sauce. Tapos syempre ito yung pansit, yung kinain ko kanina. Tapos may sarili silang version ng chop suey. Ayan, yung kapkay, tinatawag. At syempre meron din silang sariling version ng fish, yung parang escabeche dito sa atin. Tapos pumunta ako dito sa pinagkakaguluhan ng mga crew. Ito yung tinatawag na bakwan o yung fried vegetable tempura. Sabi nila sobrang sarap daw nito kasi nga idinidip sa peanut sauce. Kaya ayan, napakuha na rin ako para matikman ko na talaga itong pinagkakaguluhan nila. Sabi nilang masarap. At syempre kumuha na rin ako ng peanut sauce para matikman na natin. Let's go!
Subukan natin yung bakwan mga idol. So ito yung uh, vegetable tempura ng mga Indonesian. May peanut sauce. Panalo! Panalo, Kaka-Kevin! Panalo, panalo!
Ako naman tayo, Boss Ricky.
Ano? Shout out, shout out! At yun na nga mga idol, tama nga ang sabi nila, sobrang sarap. Kitang-kita nyo naman sauce na purong-purong peanut butter ang ginawa nila, kaya pala sobrang sarap nito. Kaya ito mga idol, sinulit ko na talaga ang pagkain ng bakwan o yung tinatawag nilang vegetable tempura. Ayan, kitang-kita nyo naman, nasarap na sarap ako, talagang simot sarap talaga, sarap to the bones. At pagkatapos nga kumain, lumapit ako sa mga tropang Indonesian dito na kasama ko sa dining room para i-shoutout sila. Alright. Shoutout to all Indonesian. Yeah, happy Independence Day. Nasi goreng. <laughs> Alright, thank you. At habang naglalakad nga ako dito sa I ninety-five, pauwi ng kabina, ayan, meron na naman ako nakitang Indonesia, nakasama ko dito sa dining room. Ayan, shoutout din sa kanya. Let's go! You want to say hi to your uh, fellow? Already, already, already.
It's good?
Nice? Good, yeah. Yeah. This one, the bakwan, bakwan. Very good, yeah. The peanut sauce, vegetarian tempura. Good, good.
Tempura, yeah.
Alright, okay. I will include you in my video, ah.
Yeah,
yeah. <laughs> Alright. So yun na nga mga idol, dito na nagtatapos ang aking mini vlog for today. Maraming salamat sa panonood at suporta. Hanggang sa muli, stay safe always. Love you all. Babush!